Dito po sa patuka na ito mga kamanok ay dito ko po na-achieve yung gusto kong hipo sa katawan ng manok dahil paghipo mo doon sa kanilang pityo mga kamanok, hindi naman buong buo, may pityo ng konti pero yung laman po nung pityo nila is may laman talaga. Hindi po katulad nung dati na paghipo mo nung katawan buo naman pero nakukulangan ka po dun sa ilalim o dun sa may pityo nila. Kumbaga kulang-kulang ng laman. So para mabuo mo yun mga kamanok ay kaya kailanganin mo mag-mix. So yan po yung itsura ng patuka natin mga kamanok. Bali lamang na lamang yung pellet at sumusunod naman yung mga crack corn. Tapos konting porsyento ng hagibis. Magandang araw mga kamanok. Bali eto, bumili na tayo ng patuka sa ating mga sisiw. Tuwan-tuwa na naman ang ating mga alaga nito. Tapos ito isang kilong hagibis at isang kilong crack corn. So yung G M P natin tatlong kilo. So eto na po yung maintenance nila. Bali isi-share ko lang po itong mixture na to dahil napakaganda po ng resulta dun sa aking mga alaga. So nasubukan ko po ito mga kamanok nung six month old yung aking mga kakirel. So nakukulangan po ako dun sa may pityo niya. Nakukulangan ako kasi medyo payat yung ilalim ng pityo niya. So dati ang patuka ko lang ay hagibis tsaka etong G M P. So para pala gumanda lalo yung o magkaroon ng laman sa kanilang pityo, samahan nyo po ng crack corn. So bali ito po yung ginagawa ko, three kilos na G M P, one kilo na hagibis at one kilo na crack corn. So dito po sa patuka na ito mga kamanok ay dito ko po na-achieve yung gusto kong hipo sa katawan ng manok dahil bulto na yung katawan nila at paghipo mo doon sa kanilang pityo mga kamanok, hindi naman buong buo, may pityo ng konti pero yung laman po nung pityo nila is may laman talaga. Hindi po katulad nung dati na paghipo mo nung katawan buo naman pero nakukulangan ka po dun sa ilalim o dun sa may pityo nila. Kumbaga kulang-kulang ng laman. So para mabuo mo yun mga kamanok ay kaya kailanganin mo mag-mix ng mais. So although may mga mais na po itong hagibis at ito pong G M P, so ang gawa ko, dinagdagan ko pa ng mais. So yun po, doon ko po na-achieve yung magandang hipo ng mga manok ko. So kung dati pag hinipo mo ay makukulangan ka pa, pero ngayon pag hinipo mo, saktong-sakto siya. Hindi naman parang kalapate na wala ng pitso yung buong buo. So meron pa rin, pero hindi naman payat yung pitso niya. So may laman yung pitso. So ganun po yung gusto kong katawan ng mga stag ko, mga kak at yung mga kakirel. Nung hindi ko pa pinapakain ng ganito yung aking mga kakirel simula four months, hindi ko pa hinahaluan ng crack corn, ganun po yung pangangatawan nila, kulang. Nung nag six months na po sila, ganun pa rin yung katawan nila. So akala ko madadala sa ganung patuka at sa mga vitamins, pero hindi pala. So kailangan mo lang talaga ng mixture na patuka para makuha mo yung tamang katawan na gusto mo sa inyong mga manok. So kaya po itong patuka na to, binibigay ko na simula four months hanggang pataas at kahit sa mga kak pang maintenance. So kung magkukondisyon ka, konti na lang yung idadagdag mo sa mga grains at ibabawas sa mga pellet. So yun lang po. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon sa mixture na pwede nyo pong ipatuka sa four months pataas na magiging maganda rin yung resulta ng pangangatawan ng inyong mga manok. So hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok.